Hi, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa aming channel. Kain tayo, itlog at saka pandesal. Ito yung aming almusal. Pero para sa akin, mas masarap yung pandesal at saka butter. Ayan, kain tayo. It's cooking.
Magagawa po tayo ngayon ng sugar syrup. Maglalagay ako dito ng 800 ml na tubig. Para yan sa 1 kilong puting asukal. Ang ginamit ko po yung cup, kaya yung isang cup 240 ml. Naglagay ako ng tatlo at saka mahigit. Parang tinansya ko lang yung 800 ml. Huwag natin sobrahan ng 800 ml kasi magiging matabang siya. At ito na, antayin lang natin na kumulo yung ating tubig, saka natin ilagay yung ating puting asukal. Yung ating asukal, 4 na 1/4, 1 kilo siya. Ayan, malapit na kumulo yung ating tubig. Pag kumulo na yung ating tubig, ilalagay na natin ang asukal ng idadahan-dahan na natin yung ating apoy. Ilagay na natin ang asukal. Ayan. At ito na yung ating panghuling, pang-apat na 1/4. Hahalo-haluin lang natin ito. Pag natunaw siya, yung isang kulo lang siya, ano na yan, okay na yan. Papatayin na natin ang apoy. Isang kulo lang. Kasi pag matagal na kulo, tumitigas yung ating sugar syrup. Gagamitin pala to ni Neros para sa kanyang juice na lemon at saka orange juice. Ito yung ginagamit namin na pampatamis. Ginagawa kong sugar syrup. Kasi parang mas masarap yung ano, yung lemon natin kumpara sa asukal. Hindi ko alam, basta parang may pagkaiba sila ng lasa. Pag yung asukal lang talaga na puti, tapos eto yung parang sugar syrup, may kaibang lasa nila. Hindi ko pa nalinisan yung ating kalan kasi katatapos ko lang magluto ng ating pananghalian. Ang dami kong hugasan din.
Ayan, nakita nyo. Ang daming kalat, ang daming hugasan. Ayan, maghuhugas pa ako mamaya. Yung pinagbalatan natin, ay yung plastic ng ating asukal. Tapos yung gas range, oh. Hindi ko pa nahugasan. Mamaya na ako magpunas dito pagkatapos ko maghugas ng pinggan. Kasi sinasabon ko to eh. Nilagyan ko pala dito ng, ano to, yung plywood na makapal, 3/4. Ito kasi yung ref. Pag ano ka na ito, nagluluto ako. Ayan oh, sobrang init niya kasi masyado dikit. Kaya nilagyan ko siya ng kahoy. Buti may nakita ako. Marami kaming lemon at saka orange. Ang dami. Ito, nakukulo na siya. Pagkulo na nito, ano na to, papatayin na natin. Isang kulo lang talaga. Bili akong, tawag nito, star apple. May star apple ako. Paborito ko to. Matamis siya. Pero kaso parang hindi pa siya masyado hinog. Medyo matigas pa dito banda. Kain tayo ng star apple. Ayan. Paborito ko to eh. Dito sa amin, wala akong kaagaw kumain ng star apple kasi ako lang ang kumakain. Ayaw ng mga anak ko. Kulo na, patayin na natin. Hinango ko na to para lumamig siya. Tinanggal ko na sa kalan. Kasi kahit patayin natin yung apoy, mainit pa rin yung kukulo-kulo pa rin yun. Baka tumigas. Magawa kami ng juice. Ayan, si Mels. Dalawang orange at saka isang lemon. Tapos yung ginawa kong sugar syrup. Dati ako ang gumagawa sa kanya, ngayon siya na lang ang gumagawa. Kita niya, ang daming ano ng orange. Ang daming juice.
Tama lang yung ano, dalawang orange at saka isang lemon. Tapos, 50 ml na sugar syrup. Pero depende pa rin sa timpla nyo. Ang ano kasi 50 ml na sugar syrup, hindi siya masyado matamis. Pero yung iba natatabangan. Pero para sa amin, tama lang. Ayan nyo. O, diba? Ayan, tapos maglalagay kami ng sugar syrup dyan. Ayan, di pa kami nakalinis. Ayan.